Magandang araw, mga kapuso, kapamilya at mga kapatid. Andito na naman po ang PWD Teacher Benj just to share to you kung nasaan ako at kung anong ginagawa ko this moment. Obvious na obvious, basa ang buhok. So, I just want to tell you guys na someone invited me here sa kanilang lugar dito sa San Pedro. Not San Pedro Laguna, but instead San Pedro Lupao, Nueva Ecija. I would like to say thank you to Eliza for inviting me sa kanilang lugar at in-invite po niya akong pumunta dito sa lugar kung saan natuwa po ako dahil po sa simple na maganda pang lugar na aming pinuntahan. Just like this! Ayan po, makikita niyo po may swimming pool po na makikita dito sa kung saan po ako nakatayo. Stairs po ito papataas ha. Mga kapuso, kapamilya at mga kapatid, ipapakita ko po kung paano po ako mag-swimming. Eto po. Dito po, lakad pababa, daan-daan lang, hawak-hawak. Aham, aham, aham. Ganito po mag-swimming ang person with disability kagaya ko. Tignan niyo lang po. <laughs> Ganyan lang po. Ganyan lang po pagsuswimming ng person with disability kagaya ko. So, everybody, please, aham, aham, aham. Be careful sa pagsuswimming, ha. Huwag masyadong magpaka para hindi kayo malunod. <laughs> Thank you, everyone. Yan po, andito po ang PWD Teacher Benj na super nag-enjoy sa tubigan. Kaya everyone, punta na po kayo dito sa San Pedro, Lupao, Nueva Ecija para maki-join at maki-swimming dito po sa bayan ng Lupao. Thank you, thank you, thank you. God bless everyone!